Ang bilis ng panahon, ilang tulog na lang rin ay Pasko na. May panghanda ka na ba? Kung wala pa, subukan mo rin to. Siguradong espesyal pa rin ang Pasko mo kahit gipit ang budget. Gagamit tayo ng sibuyas dahon, bawang, sibuyas, luya, mga sili, optional, at gagamit rin ako ng buong manok at Sprite. Pero hindi ko ubusin to ha. Mag-rub lang tayo ng asin. Lagyan rin natin sa loob. Tapos paminta. Mo yung legit na paminta ba yun? Okay. Tapos magpainit na tayo ng kawali. Then maglagay ng oil. Yung konti lang. Yung ganyan lang karami oh. Painitin lang muna natin. Lain pod. Mainit na to. I-brown natin tong manok. Tapos kabilang side. Isali na rin natin yung gilid. Okay na to no? Brown na lahat. Hanguin na natin. Itong spring onion, tanglad sana to eh, pero wala naman. Hiwain natin ang sibuyas, bawang, tapos luya. Ilagay natin sa loob ng manok. Dalawang sili lang kasi hindi na magkasya. Optional lang naman to. Itong kawali, madaming mantika, di ba? Kukunin natin yung mantika. Yan, okay na. Ibabalik natin tong manok. Agay. Lagyan ng Sprite. Okay na ganyan karami. Oyster sauce. At konting toyo. Huwag ka na maglagay ng asukal ha kasi sobrang tamis na ng Sprite. Nilagyan ko lang ng toothpick dito kasi maghihiwalay na eh, hindi pa nga luto. Pakukuluin muna natin to sa malakas na apoy. Ha? Yan oh, kumukulo na. Kita nyo yung apoy, sobrang lakas. Hinaan natin. Ganyan lang oh. Takpan ulit at isimmer natin to ng twenty minutes. Oh, para hindi natin makalimutan. After twenty minutes, kumustahin natin yung manok kung effective ba yung toothpick. Ay, effective sa lapit. <laughs> O, di ba kung wala pang toothpick, nakabukaka na yan ngayon. Baliktarin natin to para kabilang side naman yung maluto. Takpan ulit. Tapos for another twenty minutes. Okay. Yan na oh, after twenty minutes ulit. Wow. So pinakuluan ko ng forty minutes lahat, no? Kita nyo yung sauce hindi malapot. Cornstarch. Dito na tayo kukuha. O, tapos ukayin. Tapos ihalo natin sa sauce para lumapot. Ukayin. Ikaw pa rin pala. La, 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 ta, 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 ta. Buksan lang natin, no, at hayaan natin itong kumulo para mag-reduce konti yung sabaw.
Itong niluluto ko guys, bongga na to panghanda sa Pasko. Christmas won't be the same without you. Hello, mukhang tala. <laughs> Ayan oh, lumapot na yung sauce, di ba? Baliktarin nga natin to. Up close ulit para maglaway ka, pasintabi lang sa toothpick. <laughs> Luto naman na to guys, hanguin na natin. Diba? Mabilis lang lutuin. Hindi pwede walang sauce. Huh. Ito na ah. Ha. Tapos tanggalin natin ang toothpick. Oh, diba? Hindi bumukaka. Siyempre, alam kong masarap na yung tingnan. Lagyan lang natin ng mga damo-damo para mas appetizing. Oh, diba? Atsyop kayo. Grabe na des. Yung ganito lang yung handa sa Pasko, okay okay na. Ang bilis gawin. Hindi ko titikman to kasi bibigay ko sa mga guards. Sir J R, Sir Onyok, nang ano mo?
Wala pa. Wala pa.
Oh. Tapos na sila kumain pero pwede na panghapunan.